Ito yung paraan o solusyon para mawala ang battery indicator light sa ating mga Honda Click. Ganito kasi yan, mga paps. Case to case basis kasi yan. Kung ang motor mo is nasa 5 years na at araw-araw mong ginagamit at lumalabas na ang battery indicator light, sign na po yan para magpalit ka na ng baterya. Ang mga sasakyan kasi, pag umabot na ng 5 years, doon na lumalabas ang sakit. Pero kung hindi mo na masyadong ginagamit at nasa 5 years na ang motor mo, ito yung paraan na pwede natin gawin. Number 1, check mo yung battery mo kung ilang volts ang lumalabas sa panel gauge mo. Paano yung gawin? Ganito lang kadali.
Okay, so paano yung pag-check ng voltmeter sa panel gauge mo? So ganito lang yan kadali. So nakikita mo tong select. Click mo yan ng apat na beses. 1, 2, 3, 4. So ito yung voltmeter na lumalabas. 11.7. Ibig sabihin, hindi na po yan healthy. Okay? Dapat, ang lalabas dyan is 12 point something. At pag pinaandar mo siya, dapat ang lalabas dyan is 13 or 14 volts. Tulad niyan, lumalabas na yung battery indicator light. So, hindi na yan healthy dahil itong motor ko ay nasa 5 years na at araw-araw kong ginagamit. So, need na talagang palitan. At ito yung total kilometer na tinakbo niya. So, sobrang taas na. Kasi araw-araw ko siyang ginagamit. Kung ang motor mo ay nasa 1 year, 2 years pa lang, tapos ganito na yung lumalabas na volts sa panel gauge mo ng battery, ay may problema yan. Dapat, kung ang motor mo ay nasa 1 year, 2 years pa lang, dapat yan nasa 12 volts pataas. Kung 11 to 10 pababa, may problema sa battery mo. So, kailangan mo na yan dalhin sa shop para ma-check ng mekaniko.
Number 2, check mo yung mismong cable ng battery mo. Baka lang maluwag lang o kaya naman sira na yung fuse mo.
So, ayan mga paps, ito yung fuse. Ayan. So, check nyo yan. Baka maluwag, kaya sira na. Palitin mo talaga. Tapos, check mo tong mga cable wire. Baka maluwag lang yung tornilyo. Ayan, check mo yan.
Number 3, check mo yung spark plug cap mo. Baka maluwag lang o need ng palitan.
Dito banda yung spark plug cap natin mga paps. Kapain nyo lang, baka maluwag lang yung pagkakakabit.
At kung ganun pa rin, lumalabas pa rin yung battery indicator light, at nagawa mo na yung tatlong step na yon, ay dalhin mo na sa trusted shop o mekaniko na kakilala mo para mas ma-diagnose ng maayos. Okay?